Namahagi ng higit dalawandaang patient transport vehicles o ambulansya ang Philippine Charity Sweepstakes Office sa iba't ibang lokal na pamahalaan sa bansa. Kabilang dyan ang bayan ng Quirino at San Manuel, Isabela. Ayon kay P C S O General Manager Mel Robles, pagtupad yan sa kanilang layuning mailapit ang serbisyong pangkalusugan sa mga mahihirap na komunidad, liblib na lugar at tinamaan ng gulo. Sa susunod na taon, target ng P C S O na makapagbigay ng higit isang libong ambulansya. Hinikayat naman ng ahensya ang publiko na suportahan ang mga palaro ng P C S O kung saan kumukuha ng pondo para sa kanilang mga charity program. Sa harap ito ng paglitaw ng mga ilegal na palaro na hindi nagbabayad ng buwis, na hindi tumutulong sa kapwa.
We hope sa pamamagitan nito ay maibaba natin ang serbisyo ng uh, pamahalaan sa lahat ng mga mamamayan. Yung kumpleto po ito, merong stretcher, may oxygen, merong uh, uh, device for getting the B P, at may wheelchair pa. No? So more or less the basic things na kailangan ay naririto po. You cannot compete dun sa illegal kasi wala naman tayong ilalaban na gano'n eh. Because we are here primarily for charity. Kaya lagi kong sinasabi, ang panlaban nyo lang dyan, yung ating slogan na sa bawat taya may kawang gawa. Importante po yan.